Makabagong tunay na radyo. Tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Musika at balita. Brigada News F M.
Sa patuloy naming pagbibigay ng serbisyong may kabuluhan at kahulugan, inspirasyon namin ang inyong mga pagsusumikap at mga pangarap. Isinasa puso namin ang bawat gawain. Isinasadiwa namin ang bawat layunin. Dahil para sa inyo, busilak ang aming mithiin. Kasama ninyo ang brigada sa isang paglalakbay tungo sa tunay na pagbabago ng sambayanan at sa pag-angat ng bawat pamilyang Pilipino. Brigada in the heart of changing lives. This is one oh five point one one oh five point one Brigada News F M. News F M. Manila. Manila. The Music and News Authority.
Mga kabrigada, ating one time, the new Filipino time, alas kwatro na ng hapon.
That time check was brought to you by Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, rinig sa buong bansa. Buong bansa. Narito na ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Hapon. Mula sa Brigada National Headquarters. At ngayon, narito ang inyong mga tagapagbalita.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Siksik sa mga bagong balita, Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Sa ulo ng mga balita sa Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Headlines.
Bagong Finance Secretary Ralph Recto nanumpa na sa palasyo. Dating Secretary Diokno pinasalamatan ng Pangulo.
Headlines.
Senator Marcos naniniwalang mga high-ranking officials ng Kongreso ang nasa likod ng di umano'y signature buying campaign para sa Cha-Cha.
Headlines.
D S W D Secretary Gatchalian muling tiniyak na hindi ginagamit ang A I C S program para mangalap ng pirma para sa People's Initiative.
Headlines.
Tunay na problema sa franchise consolidation, di raw pinaaabot ng L T F R B sa Pangulo ayon huyan sa isang kongresista.
Headlines.
Bilang ng mga pulis na nasasangkot sa illegal na droga, hindi raw alarming ayon sa P N P Chief Acorda. Internal cleansing sa hanay ng P N P tuloy-tuloy.
Headlines.
At Pangulong Marcos binigyang diin na ang pagkalinga ang siyang tunay na tatak ng public service kasabay ng ikapitumput tatlong anibersaryo ng D S W D.
Buong puso, buong puso, kasama ang buong pwersa ng Brigada News F M Philippines.
Brigada News F M Philippines.
In the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kasama ang lakas ng Thrive Max Plus Herbal Capsule at resistensya ng Power Cells Herbal Capsule. Ito ang Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Magandang hapon, Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao at sa buong mundo. Mula sa one oh five point one Brigada News F M Manila, ito ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Araw po ngayon ng Biyernes, January twelve, twenty twenty-four, kami niyo magiging tagapagbalita. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
At sa detalye nating mga balita, inilatag na ni Pangulong Bongbong Marcos ang kanyang mga marching order para sa bagong Finance Secretary na si Ralph Recto. Sa panunumpa ni Recto sa Malacanang, sinabi ng Pangulo na inatasan niya itong bumalangkas sa mga pamamaraan para maibsan ang epekto ng inflation. Pinatutukan ng kalihim o sa kalihim ang mga anti-smuggling efforts ng gobyerno, pati ang pagpapalakas sa government revenue at programa laban sa tax evasion. Naibahagi naman ni Marcos na kumpiyansa siya sa kakayahan ni Recto, lalo na't nasaksihan niya raw ang personal na galing nito nang makasama niya sa Kamara at sa Senado. Samantala, nagpasalamat naman sa Pangulo kay dating Secretary Benjamin Diokno para sa naiambag nito sa ekonomiya ng bansa. Sabi ni Marcos, inalok pa raw niya si Diokno na mapabilang sa board ng Maharlika Investment Fund, ngunit mas pinili nitong bumalik sa Bangko Sentral ng Pilipinas.
Umahataw! Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pang mga balita, pinabulaanan ni Ako Bicol Party List Representative Jil Bongalon na hindi sila namigay ng pera kapalit ng pirma at pagsuporta sa isinusulong na pag-amyenda sa nineteen eighty-seven Constitution. Paglilinaw ng mambabatas, ang nangyaring meeting ay inorganisa ni League of Municipalities of the Philippines Albay Chapter Head Mayor Adrian Salceda. Inimbitahan lang umano sila ng naturang organisasyon bilang resource person.
Uh, unang-una ay uh, wala pong katotohanan, no, na ako po or ang aming grupo ay uh, namigay ng pera, no, so, doon po sa pagpupulong noong naganap ng uh, last January five.
Maliban ho dito, pinagtibay ni Bongalon na walang public funds na inilaan para hikayatin ang publiko na suportahan ang Cha-Cha.
I confirm that there's no public funds na sinasabi na aabot sa dalawang uh, pung milyon, no, uh, upang uh, hikayatin o kaya gamitin, no, para po dito sa signature campaign ng uh, People's Initiative.
Mm-hmm.
Yan ho ang bahagi ng panayam ng Brigada News F M Manila kay Ako Bicol Party List Representative Jil Bongalon.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Sa kaugnay pa rin ng balita mga kabrigada, ito namang si uh, Senadora Marcos, naniniwalang mga high-ranking officials ng Kongreso ang nasa likod ng di umano'y signature buying campaign para sa Cha-Cha. Brigada Ann Cortez, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Our Constitution is not for sale. Yan naman ang pahayag ng Senate Committee on Electoral Reforms and People's Participation, Chairperson Senadora Imee Marcos, kaugnay sa kumakalat na signature buying campaign. Ito ay para sa paggamit ng People's Initiative sa pag-amyenda sa kasalukuyang konstitusyon. Ayon kay Marcos, walang nabanggit ang kanyang source kung kanino ito nanggaling. Ngunit tiyak niyang galing ito sa Kongreso. Paniniwala pa niya, isang high-ranking official ng Kongreso ang nasa likod nito. Samantala, hinimok naman niya ang ilang di naniniwala sa bayaran o misrepresentation na manood ng balita. Ito nga'y upang maghimalay sa ginagawang panloloko ng ilang empleyado ng gobyerno na nagpapapirma ng petisyon na kunwari listahan ng ayuda. In the heart of changing lives, ito si Brigada Ann Cortez ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Ang paulit-ulit naman na pagbalewala ng Senado sa charter change nagtulak umano sa mga kongresista na isulong ang People's Initiative. Brigada Haji Kaamiño, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Hinimok ni House Senior Deputy Speaker at Pampanga third District Representative Aurelio Gonzales Junior ang mga senador na pakinggan ang panawagan ng business sector hinggil sa pagpapatupad ng reforma sa economic provisions ng saligang batas. Ayon kay Gonzales, magandang indikasyon ang pagbaba ng unemployment rate nitong Nobyembre kung saan nadagdagan ng two hundred sixty thousand ang labor force sa pamamagitan ng investments. Sa isinusulong na pag-amyenda sa nineteen eighty-seven Constitution, hangad anya ng Kamara ang pagpasok ng mas maraming foreign investors upang lumikha ng mas maraming trabaho. Giit ng House official, kabilang sa mga nagpahayag ng suporta sa charter change mula sa business community ay ang Foundation for Economic Freedom at Makati Business Club. Bibilis umano ang capital formation at paglago ng ekonomiya kung maisasakatuparan na ang constitutional reform. Dagdag pa ni Gonzales, ang patuloy na pagtanggi ng mga senador sa inisyatiba ng Kamara ang nagtulak sa ilang kongresista na ikasana ang People's Initiative na isang paraan kung saan hindi na kailangan ang pagsang-ayon ng Kongreso. In the heart of changing lives, ito si Brigada Haji Kaamiño ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Ito namang si D S W D Secretary Gatchalian, muling tiniyak na hindi ginagamit ang A I C S program para mangalap ng pirma para sa People's Initiative. Brigada JIGO Custodio, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Muling tiniyak ni D S W D Secretary Rex Gatchalian na hindi ginagamit ang Assistance to Individuals in Crisis Situations o A I C S para sa People's Initiative Signature Campaign. Giit ng D S W D Secretary, mayroong itinakdang panuntunan para makakuha ng assistance sa kagawaran. Dagdag pa nito na sakop ng mga itinakdang panuntunan at guidelines ang pamamahagi ng tulong sa ating mga kababayan. Samantala, makikipag-ugnayan naman si Gatchalian sa tanggapan ni Senadora Imee Marcos para makuha ang detalye at sisiguruhin na iimbestigahan ang issue. In the heart of changing lives, ito si Brigada Jigo Custodio ng one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Samantala, nanindigan si One Rider Party List Representative Retired Colonel Bonifacio Bosita na hindi na ipaparating ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board kay Pangulong Bongbong Marcos ang problema sa transport sector, lalo na ho ang nangyayari ngayon sa mga drivers at operators kasabay ng consolidation sa P U V Modernization Program.
one hundred percent kumpiyansa po tayo, hindi na i-report ang tamang sitwasyon at ang mga problema sa ating Pangulo. Kaya nagbaba siya ng kautusan, no extension.
Mm-hmm.
Giit pa ho ni Bosita, ito ang dahilan kung bakit hindi na pinalawig pa ng palasyo ang consolidation deadline sa January thirty-one. Naniniwalang opisyal na kung maipapaalam lang sana kay Pangulong Marcos ang tunay na problema, tiyak niyang i-extend pa ang deadline ng consolidation.
Kung maipapaalam ng maayos itong problemang ito sa ating Pangulo, kung ako ang nasa posisyon po niya, kumpiyansa ako, ipapa-extend niya itong tinatawag na deadline.
Samantala, nilinaw ho ni Bosita na hindi niya iminumungkahi ang thirty hanggang forty pesos na pamasahe. Mga computation lang anya ito batay sa kanilang pag-aaral.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide.
Sa iba pa mga balita, mga kabrigada, hindi naman daw alarming ayon kay P N P Chief General Acorda ang bilang ng mga pulis na nasasangkot sa illegal na droga. Ayon kay Acorda, ito'y dahil maliit lang anyang porsyento o katumbas lamang ito ng zero point two five percent ng buong police force. Sa inilabas sa record ng P N P, umaabot sa halos sa one Ng mga pulis ang nasibak sa serbisyo mula July one, twenty twenty-two hanggang January three, twenty twenty-four. Sa bilang na sixty-five ang nagpositibo sa paggamit ng illegal na droga habang forty-three naman ay dawit sa kalakaran ng ipinagbabawal na gamot. Samantala, pinabibilisan naman ni Acorda ang pag-iimbestiga sa one hundred seventy-seven na mga police officers sa Metro Manila na nakaharap sa kasong may kinalaman sa illegal na droga. Sinabi pa ng opisyal na tuloy-tuloy ang kanilang internal cleansing sa hanay ng P N P.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Eh, pinagmalaki naman ni P N P Chief Benjamin o General Benjamin Acorda Junior na napabilang ang Pilipinas sa mga pinakaligtas na bansa sa Southeast Asia. Sa oath-taking and donning of rank ceremony of newly promoted star rank officers sa Camp Crame ngayong araw, ibinalita ni Acorda na batay sa Gallup's twenty twenty-three Global Law and Order Report, pumangatlo ang Pilipinas sa safest country sa Southeast Asia. Sabi ni General Acorda, malaki ang maitutulong nito upang mas marami pang investors at turista ang mahikayat na bumisita sa ating bansa. Binigyang diin din ng P N P Chief na malaki ang suporta ng komunidad upang mapanatili ang kapayapaan at seguridad sa Pilipinas.
Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide.
Pinangunahan naman ni Pangulong Bongbong Marcos ang groundbreaking ng Ciudad Kaunlaran Phase two sa Bacoor City, Cavite. Ito ay isa sa flagship housing project ng administrasyon sa ilalim ng, uh, ilalim ng Filipino Housing Program uh, four P H, kung saan daan-daang pamilya ang makakabenepisyo ng anim na mga gusali rito. Sa talumpati ng Pangulo, hinikayat niya mga nabiyayaan ng pabahay na gamitin ang housing units para mapabuti ang kanilang mga buhay. Nangako rin si Marcos na magpapatuloy ang housing programs ng gobyerno para sa mga Pilipino. Matatandaan ang Phase two ng project ay binubuo ng dalawang five-story buildings maliban pa sa nasa three hundred sixty families na nakabenepisyo sa Phase one.
Rapido! Brigada Balita Nationwide.
Pangulong Marcos binigyang diin na ang pagkalinga ang siyang tunay na tatak ng public service kasabay huyan ng ikapitumput tatlong anibersaryo ng D S W D. Brigada Sheila Matibag, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nanawagan si Pangulong Bongbong Marcos sa Department of Social Welfare and Development o D S W D na ipagpatuloy ang pagsisilbi sa publiko ng may pagkalinga. Ito ay kasabay ng ikapitumput tatlong anniversary celebration ng ahensya sa Quezon City. Inaasahan umano ni Pangulong Marcos na hindi lang dapat ipagpatuloy ang hakbang ng D S W D dahil dapat ay pag-ibayuhin pa ang tatak ng ahensya sa paglilingkod. Maliban dito, sinabihan din niya ang tanggapan na tratuhin ang mga mahirap ng may kabutihan, pag-intindi at compassion dahil pagkalinga ang siyang tanda ng public service. Samantala, inilunsad din sa selebrasyon ang twenty-four seven Disaster Response Command Center o D R C C at buong bansa handa project na siyang inaasahang magkakaroon ng matatag at proactive na approach sa disaster management sa pamumuno ng D S W D.
In the heart of changing lives, ito si Brigada Sheila Matibag ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Bagong bago, Brigada Balita Nationwide.
Naniniwala naman si Senate Committee on Sports Chairperson Senador Christopher Bong Go na ang sports ay makatutulong sa nation building ng bansa at maging sa pangangalaga sa pagkakaisa, disiplina at galing ng bawat kabataan. Kaugnay nito, ayon kay Go, marapat lamang na laanan ito ng nararapat na pondo para sa rehabilitasyon ng mga key sports facilities. Ito ay upang makabuo ng conducive environment para sa mga atleta habang hinahasan mga ito ang kanilang kakayanan. Kung maalala mga kabrigada, bilang pagsuporta ng senador sa Philippine Sports Commission ay umakyat ang inisyal na proposed funds nitong one hundred seventy-four million pesos sa one point one five six billion pesos sa ilalim ng General Appropriations Act. Pagbibigay din ni Go, ang dagdag pondong ito ay kinakailang magamit sa pagpapalawak ng spectrum ng mga sports-related activities na makatutulong sa mga grassroots programs, rehabilitasyon ng mga pasilidad at paghahanda sa mga international competitions.
Brigada Balita Nationwide sa hapon.
At para naman sa ating health news ngayong hapon, mga kabrigada, alam nyo ba na maraming benepisyo ang naibibigay ng cinnamon sa katawan ng tao? Bukod ho kasi sa pangunahin itong ginagamit bilang pampalasa sa iba't ibang uri ng pagkain, pumoprotekta rin ito sa ating katawan dahil sa puno ito ng powerful antioxidants. Sa katunayan, ng cinnamon ay pwede hong gamitin bilang natural food preservative. Napapababa rin ito ang tsansa na magkaroon ng heart disease at kilala rin na may blood sugar lowering properties. Kaya naman mga kabrigada, ugaliin hong uh, maging malakas ang ating katawan. Yan ang palaging paalala ng Power Cells Herbal, uh, Herbal Capsule. Power Cells Herbal Capsule ang kasangga ng mga sandigan ng tahanan.
Umahataw, Brigada Balita Nationwide. Brigada Weather Update.
Mga kabrigada, uulanin pa rin ang ilang bahagi ng bansa dahil yan sa Northeast Monsoon ng Amihan, Shearline at Easterlies. Dala ng amihan ang mahinang mga pagulan sa bahagi ng Cagayan Valley, Apayao, Kalinga at Aurora. Apektado rin ito ang nalalabing bahagi ng bansa kaya asahan ang mga tsansa ng pulo-pulong mga pag-ulan. Samantala, shearline naman ang umiiral sa bahagi ng Bicol Region, Eastern Visayas at Quezon. Kaya posible magkaroon ng maulap na kalangitan na may kasamang kalat-kalat na mga pag-ulan. Sa nalalabing bahagi naman ng bansa, maaaring makararanas ng katamtaman hanggang sa maulap na papawirin na may kasamang pulo-pulong mga pag-ulan dulot ng easterlies at localized thunderstorms.
Rapido, Brigada Balita Nationwide.
At para naman sa ating foreign exchange rate update, ngayon hong araw ng Biyernes, ang palitan ng dolyar kontra piso fifty-five point nine one.
Sa Euro, sixty-one point three three. Pound sterling, seventy-one point three eight. Swiss franc, sixty-five point five seven. Australian dollar, thirty-seven point four five. Bahraini dinar, one forty-eight point eight one. At sa Japanese yen, sa thirty-eight centavos.
Rush Hour man. Rush Hour man. Walang tigil kang paglilingkuran. Paglilingkuran. Brigada Balita Nationwide sa hapon. Siksik sa mga bagong balita. Brigada Balita Nationwide. Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga kabrigada, inyo na pong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon.
Mga trending na balitang kinalap ng Brigada News F M Philippines, katuwang ang Power Cells Herbal Capsule at ng Standout T S four Multivitamins Capsule.
Buong puso kasama ang buong puwersa ng Brigada News F M Philippines, in the heart of changing lives, helping and inspiring people to achieve a better life. Kami po inyong mga lingkod. Ako si Brigada Abner Francisco.
At Brigada Cath Austria.
Maraming salamat sa inyong pakikinig mula rito sa one oh five point one Brigada News F M Manila, the Music and News Authority.
Authority.
Brigada Balita Nationwide.
Inyong napakinggan ang Brigada Balita Nationwide sa hapon. Mula dito sa Brigada News F M Manila. Brigada Balita Nationwide sa hapon. Hatid ng Power Cells Herbal Capsule at Drive Max Dietary Supplement Capsule. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Power Cells Herbal Capsule. Dahil ikaw ang sandigan.
Ito ang makabagong tunay na radyo. Makabagong tunay na radyo. Angat sa musika at balita. Balita. Brigada News F M. The Music and News Authority.
Brigada in the heart of change.